Mga kainsan. Ari po yung mga tanim nating Red Lady, mga kainsan. Malapit na po silang mahinog pero hindi pa po ako nakakakuha ng hinog. Yan. Pagkalakalaka naman na rin, hanggang mukha ko na eh. Parang niyog. Naputihan na po natin ito, hilaw. Pupuntahan po natin yung ano, yung nasayang po na mga sulib ng niyugan po ba. Tatamnan natin ng kabang papaya po. Ay sabi ko nga sa inyo mga kaisan, nasasayang lang, lumalaki yung niyog. Kailangan pakinabangan po yung ilalim. Papunta po tayo ngayon dun. Dadaan lang po tayo sa bahay. Pagkalalaki. Oh, lalaki ay. Merong iisa ang bunga. Kalasi bang baka mahina ang lupa na rin. Merong iisa ang bunga mga kainsan. Pero hindi madalang naman po arilaang. Baka kulang ari sa pataba. Halos lahat ay marami ay. Ari, oh. Babay iba na. Iba na. Maaga po ulit bukas ha. Ako'y mga portate na dito na. Pakakainin muna kita ng busog. Tapos ay ano, kita'y inumin ng feeds. Tapos ay kakarga ka na uli ng, ay baka si Utol is pala magkakarga sa iyo bukas. Iba na. Sasarapan po si Iba na oh. Nagiginhawahan. What's up mga kainsan? Magandang hapon po. Yan mga kainsan, kasasakalaan po natin. Alas 5 na. Gawa ng nakapag-meeting pa po tayo doon sa babagsakan natin ng mga papaya mga kainsan. Ari po ay magtatanim po tayo dito ng papaya. Ito, tatawagin na lang po natin itong papaya area mga kainsan. Bali yung papaya nating Red Lady doon, nag-aigi na lahat mga kainsan. Sobrang gaganda na, nahihinog na yung iba. Bali ang tatanim natin dito mga kainsan, 3,000 na puno po ng papaya. Yan, sa mga nagtatanong nga po pala, kainsan wala ba kayo mamimitas ng talong? Meron po, hindi ko lang naipakita minsan. Kagaya po kanina, kahapon, araw-araw po dalawa.
Araw-araw po silang namimitas doon. Minsan ay hindi ko na naipakita sa inyo ba mga kainsan. Bukas pipitas po ulit kami ng talong. Kami po ay 6. Kaya mga kainsan, hindi ko na naipakita sa inyo lahat ay. Yan. Ay ito po ay ano mga kainsan. Na-inspire lang din po ako doon sa kay Kuya Noel ng Sariaya Quezon. Puro papaya po yung tanim niya, Red Lady. Ngayon mga kainsan, ang i-prepare lang natin itong lupa, ang tanim pa nito by November pa. November, December, January, February. February ang harvest natin. Yan, para hindi na masyadong maulan. Yan. Ilalagay natin mga kainsan sa ano, sa mga pag-itan po ng niyog. Yan, paparon. Tapos marami na din po dyan papayang nagkakaigi dun sa kabila. Mga ligaw po na papaya. Kaya ito po ang magandang area. Hindi, ang papaya pati mga kainsan, hindi siya abyarin. Hindi siya asikasuhin. Ang gagawin ko, nanood ako sa YouTube, sa Vietnam. Ang ginagawa nila, nilalagyan din nila ng ano, ng anong pangalan na rin mga kaisan? Yung ano nga ba na rin? Ari, plastic mulch. Plastic na, basta plastic mga kaisan yan. Kumbaga, ilalagay natin sa mga sa pag-ita ng ano mga kaisan, ng ganari. Kaysa nagpapalaki ng niyog ay hindi na, wala namang nahaharbis na ano. Kumbaga ito, ito po yung mga bagong tanim po ang niyog ay dito po natin pa ilalagay sa mga pag-itan. Sa ganda rin pag-itan yan. Hanggang doon sa kabila po. Ito po yung ko nasa 6 na ektarya pa po ito. Yan, bakante. Papunta doon mga kainsan. Ay, kaya ating halos lahat tatamnan po. Kung maaaring kaya nating matamnan. Ay sayang mga kainsan ay. Kagaya nito yan. Yan, isang taludpudtod na papaya pa yan. Ay ang papaya naman po, hindi po yan ano. Hindi po yan naintindihin mga kainsan. Hindi siya intindihin. Yan ko. Maglalagay din po tayo ng dalawang tao dito. Yan. Ito mga kainsan, na-inspire lang din po ako. Papaya po ang kanyang mga tanim naman. Yan, kagaya na rin. Ari oh. Sayang po ay. Ari oh. Pero may bakante mga kainsan eh. Ari, bakante oh. Wala na itong ano. Sayang po ang ano. Sayang po. Ngayon, lalagyan natin ng ito. Oh. Lalagyan po natin ito ng plastic po. Ang taba po ng lupa ay. Ako po ang nanghihinayang ay. Kaya po tayo hanap na hanap ng magiging buyer or mga pagbabagsakan po ng ano, ng papaya. Pero may nakausap na po. Bale dalawa na po yung kausap natin. Ayos na po, walang problema.
Ano po siya? Anuhan siya ng mga gawa ng mga fruit cocktail. Yung inilalahok po sa ano, sa buko salad. Red Lady po ang ating mga ano dito. Ano, sampul lang mga kaisan, sampul. Magpe-prepare, matagal pa rin po ang preparation nito eh. Baka abutin po din ng mga 2 buwan, 3 buwan ay. Kukondisyon pa po ang lupa. Lalagyan pa po natin ng chicken manure. Siguro naman po i-harvest tayo ng by February. Dagdag kita po ng pamilya mga kainsan. Gayon talaga. Ano mga kainsan, tiyaga-tiyaga lang mga kainsan ngayon. Puro successful na po. Nag-aani na po tayo sa talong mga kainsan. Talagang quality po. Ah, ang taba din ng lupa mga kainsan. Oh. Ang ganda din ng halamanan. Ay, oh. Parang gusto kong tamnan ng talong muna ay. Pwede rin. Bahala na. Gara ay. Pagkataba po ng lupa. Gawa ng ano po ay pagtatamnan po natin ay mag-uulanan pa po. Ulan ng buwan ng Nobyembre, Disyembre. Ay di maganda po ang tanim ay Nobyembre. Or December po ang tanim para nag-uulan. Ay alam mo pag inabot ng malaki po ngayon ay di may mga bagyo. Malalagibas po. Para mga kasama magandang tamnan ng sili ay. Sabay-sabay na sili papaya. Ah, ay kita ko na ang lupa ay. Oh, buyas ang buyas oh. Ang mangyayari mga kainsan, lalagyan natin sa gitna. Yan, ganito. Square na ganyan mga kainsan. Yan.
Yan. Pero yan po, patatambukin pa ang lupa mga kainsan. Ang sampulaang ito, ang magiging lupa niya, padahunsoy. Ang dami nga nanghihinayang eh, kainsan. Bakit kayo hindi nagtatanim ng marami? Mga kainsan, pinag-aaralan ko muna. Sabi nga, huwag kang susubok ng marami agad kung hindi mo kabisado. Ganun lang yun mga kainsan.
Ano pinsan?
Ay, kuya pala.
Ano yan?
Tatamnan ko kuya ng ano, papaya sa gitna ba? Ay,
Ay, sabi yung may kulong, ano.
oo, sayang ang lupa kuya eh. Oo, kuha ako sa gitna para hindi dadamuhin.
Ay, oo. Tama, tama ka.
Ano, kuya?
Oh. <laughs>
Ay, anong mahal kuya ng ano eh, ng kilo ng papaya? Abay, kuhanin sa akin ng 20 ang kilo kuya, eh di ayos na no.
Maganda yung ano, yung
Are kuya, tapos ibubutasan ko sa gitna. Yeah.
oo, yan nakita ko rin ganyan sa Ayaas.
Ah, merong ganito.
Oo.
Ah,
Nagtanim yung papaya din.
papaya.
Ah.
Napanood ko naman sa YouTube.
Ay, sa Ayaas ko nakita.
Ah, meron nagtatanim ng ganito rin eh.
Hmm. Baka ganyan din, bago ang papaya sa gitna.
Ay,
Hindi na magdadamo.
sayang ano, sayang lupa ba kuya, nakatiwangwang laang.
Wala na kang papaya.
Ay, pinag-aaralan ko nga rin papaya. November ang tanim ko kuya, ay di January, February ay 4 na buwan na yan oh.
Hindi sa Ayaas. Oo. Madala papaya.
Dito kuya ang papaya sa gitna.
Sa gitna. Yan.
Hindi siya dadamuhin.
Ay, hindi.
Ano?
<laughs>
<laughs> Ay di pupuntahan ko din kahit 2 buwan. Yay.
Ayaw, at ganong baka umanibagi naman ay.
Baka yung bagin. Ano lang, kalmot-kalmot. Ang mangyayari po niyan, butas. Ari kuya, binubutas sa gitna na kuya, dini.
Oo, sa gitna binubutas.
Yan ito. Ganito yung sa Japan. Ah, sa Vietnam. Magpe-prepare tayo ng ganyan. Ito. Ay di ihahanay ko kuya din eh.
Sa mga pagitan niyo.
Sa mga pag-ita ng niyog. Habang nagpapalaki, ay di may kita din. Ano?
Kaya
Yung panggastos araw-araw ta ah.
ba, talaga.
Ano kuya?
Oo.
Yan, si Kuya Dario po.
Ay, walang ginawa kundi magtanim magtanim.
<laughs> Siya nga.
Ay, puro sayang yada ngayon.
Yan, sampulaang po yan. Mangyayari po yan ilahat. Paparyan. Isa pa din eh. Yari pala ang 3, 4 hanggang din eh, isa.
Ay, may kahit malimit-limit na pag-ito mo ganyan.
Kahit malimit din kuya.
Yung papaya yan, hindi mo yung Hindi naman nasa ngayon. <laughs> May puro hybrid ko.
Oh, ay pag ari mapupuno ay ano kuya?
Abay, oo, yahanay mo pa pag ano.
Siya nga.
Ito lang yun. Kaya ito siya yasi ganyan din.
Oo, utay-utay namin pag mga walang gawa.
Oo.
Yeah, utay-utay kuya ay. Yan, tama ang papaya kuya. Yan, oh, ganda oh, yan. Yan, papaya oh.
Ay, oo. Marami papaya sa mga tilapia, ang dami papaya.
Ang dami. Kaya nga sabi ko hindi ko itatanim.
Wala, oh.
Tamo ang mga papaya, nanunubo eh.
Nila yung mga Tagalog yan.
Oo.
Hindi
Sabi ko aring area ari, tamo. Magandang papayahan.
gaano hybrid.
Tamo.
Yan. Yung mga gawa ng ibon. Kaya nagkakaagatin.
Ito maganda ring halamanan ano.
Ay, oo.
Ah, mga kaisang pauwi na po. Nakikita may nakakahuntahan. Si Kuya Dario. <laughs> Tapos ka na mag-ani, kuya.
Oo, hindi pa.
Bala kayo nung ano yan.
Hmm.
Yeah. Agila.
Hindi pa.
Laking agila.
Meron pa akong ganun tatlong tao pag natanim yung tanim sa tatlong tao pa.
Tatlong tao pa po.
Oo, yung ano.
Ay, di malawak pa pala yung kabila.
Meron kabilang ay. Saka sa kabila meron pa.
Ah.
Kaya ako nagagas-gagas na ako dun. Tutublo na ulit ito.
Ari, ang ganda rin tamnan ng papaya, kuya, ari. Oh.
Yan, yung ganyan, oo. Mga kasi mga ano sa araw.
Ursado na, no.
Ano sa araw pa ito?
Pero magkakaigi doon ang papaya, no, kuya?
Oo, papaya may kahit yan nangyari.
Pero may bago pa kinabangan ang niyog 10 taon.
Ay, kalto ka.
Ay di, lagyan ng papaya.
Oo, ano ba yung papaya?
Siya nga, lalagyan ko ng ipot.
Oo, pataba mo.
Iya, magtigigisan timba ay.
Dire-diretso na.
Dire-diretso na na po.
Mm.
Siya nga. Matagal lang ay preparation, baka yun eh. Buti ng mga 2 buwan. Ari baka mga 10 taon na.
Alin?
Yung gantong niyog.
Ah,
Wari kami pa rin nagtam nito ay ng terno. Wari kay terno pa namin ito dati ay.
parang,
Binata pa ako. Baka hindi lang pala kuya 10 taon. Diyan ka na kuya.
oo.
Ah, dito na ako. Maya maya pauwi na rin ako.
Oo,
Gabi na. Baka abutin pa kita.
ay, maaari. Tayo ko lang yan.
Si Kuya Dario po. Yan po ay parang third cousin namin. Fourth cousin. Basta mga pinsan. Pinsanin pa rin namin. Kami naman po ay magpipinsan din ay. Sa isang barangay po, isang pisa. Yan mga kaisan, magpe-prepare naman tayo. Doon sa kabila, sa papaya area. Yung kabila naman, malayo po yun. Malayo po pag-itan. Mga kalahating oras po ang lakad. Dito naman po sa kabila, talong area. Pag po <laughs> maglalakad, kabilaan, kalahating oras po. Malayo din ano. Malayo din. Bye. Mapapahunta ka pa. Ayun nga laang, ang kagandahan po sa papaya, pwede mong ibinta ng hilaw. Pwede mong ibinta ng hinog. Pag ikaw ay tinatamad mga mamitas, ibinta mo ng hinog. Oh, doble purpose po siya.
Doble purpose. Pag gusto mong ikaw ay walang trabaho, gusto mo nang pumitas, ay di papayang hilaw, 15 ang kilo. Maka 100 kilo ka maghapon, ay di may 1.5 din po. Yo. Ayos na po yun. Tayo po'y pauwi na rin. Ah, mga kaisan, pauwi na po. Ah, pauwi na. Inabot din kita, Kuya Dario. Malayo-layo din ano.
Ay, ay, ay.
Mabilis ka din maglakad. Dini kaya Kuya Dario, din Para mabilis din ikaw maglakad.
Ay,
Siya nga. Pero dati lagi tayo lakad ano. Kalahating oras ay araw-araw. Parang nasanay na rin ano.